Belle Mariano pinasilip ang sinisimulang mansyon kung saan si DONNY Pangilinan ay napakomento dito. Grabe nga ang kilig ng maraming netizens nang makita ang post ni Belle sa Instagram. At hindi nga talaga nagkamali ang marami na itong si DONNY ay magkomento dito bilang proud boyfriend nga raw kay Belle. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post patungkol kay DONNY Pangilinan at Belle Mariano na talagang kinagigiliwan at kinahihimlayan ng maraming netizens ngayon. Ibang level nga raw ang kilig at overload nga ang kaswitan nito sa social media dahil nga din sa paninindigan nilang dalawa sa isa't isa. Mismo pa nga si Gary Valenciano ay napakomento rin dito. Kaya naman, stay tuned lang tayo at huwag lang magpahuli pa sa bawat paayuda patungkol sa DonBelle.